Good morning, Pilipinas. Good morning, Australia. At sa buong mundo, lalo na sa ating mga kananayan, kamaringan dyan. Ayan. Sa video na to, ipapakita ko sa inyo gaano kasimple ang pamumuhay dito sa Australia. So, ito na nga. Kung nakita nyo, nandito tayo sa kulungan ng manok. Kasi kukuha tayo ng mga itlog nila. And at the same time, i-check natin sila kung okay sila, 'di ba? Tapos ngayon, kung nakita nyo, 'di ba, yung ano dyan, ito. Ayan, ayan, nakita kong manok. <laughs> Buhay sila, buhay na buhay. So ngayon, bubuksan natin ang kanilang bintana. Ayan. So ngayon, tingnan natin kung may mga itlog. Ayun, may isa tayong nakita. Pero, huwag natin asahan kasi yung tatlo dito bago sila. So hindi nila alam kung saan mangingitlog. Hindi pa sila natitrain, kumbaga, charot. <laughs> Alam talaga namin na pag may itlog yan, kay Jeffrey yan. So yung tatlo na yan, sa ground sila nangingitlog kung saan-saan. So pupulutin natin mamaya yung kanilang mga itlog doon kasi alam ko talaga nandoon lang yan sila nangingitlog. So ngayon no, ito na sila. Ayan sila oh, apat na sila. Hindi ko matandaan yung mga pangalan, pinangalanan yan ni Siki. Alam nyo ba dito mga maring sa Australia, napakamahal ang itlog. Kaya naisipan ko talaga na mag ano na lang kami ng manok. Magbuhay ng manok ba? Pero hindi natin kalimutan na lalagyan sila ng pagkain. May sarili talaga silang pagkain, pero ako talaga bida-bida kasi ako kaya gusto ko talaga sila pinapakain ng kahit ano-ano. Alam mo yon, yung tinapay, na kahit ano, basta prutas, ganyan, mga gulay. Kasi sabi ni Puti, yan daw pagkain na yan ay maganda din pa, talagang ano yan para sa manok, kumbaga. Ayan, nalilinisan na muna natin tong nag-iisang itlog. At saka hindi ko na pala pinakita sa inyo kanina na namumulot kasi ang hirap. Lowbat ako mga maring, <laughs> kaya eto na no, anuhin na natin, lilinisan na muna natin to. At least diba, organic talaga, galing sa backyard yung mga itlog. So pupunuin natin to sila ng mga itlog kasi nga marami tayong nakuha dun sa backyard. So hindi ko na nga na video. So ito na nga, kung nakita nyo nandyan si Liit. Yung pamumuhay dito mga maring, napakasimple, diba? Kasi alam nyo maring, ang importante lang naman sa tao sa pangaraw-araw, meron tayong maihain sa ating mga anak na pagkain, 'di ba? Magtrabaho para magkaroon ng kita na normal. Napakasimple ng buhay. Huwag natin gawing komplikado basta meron tayong pambayad ng bills, meron tayong pagkain, may nagmahal sa atin. Ano pa ba ang ating hahanapin? <laughs> Nga pala lahat, 13 na itlog ang nakuha natin. So, marami kasi yan, mga 3 days ata din yan, lahat sila na itlog na napuno namin.